Hello mga idol. So karon mga idol, moadto na po tag bukid mga idol. So grabe kainit mga idol. So grabe. Initag yun. So time check gani. Unsa nga sa mga alauna na. Alauna.
Alauna 53.
Alauna 53. So moadto mig bukid mga idol. So uban ni mi mga idol, kadyo ta kayo ni mga idol. Ay mo kabalaka, dali ra kayo ng video mga idol. Basta please ay, ha. Inita mga idol. Ano to? Naay ko ano kanang tree house. So naay tree house. Ug naa po'y manok.
Ay, tagal kilid na ako di.
Yes. Grabe. O syempre happy Sunday mga idol. Happy kuno May 4 mga idol.
Monday.
So natay tattoo niya mga idol no. So paabot mga idol. Mori sa Madrid kay magpa-cleaning ko sa akong kuan. Kuko. Yeah. Alright. Ay, ito mga view. Naay kondre kasagingan. Ah.
Okay mga idol, niabot na kita mga idol, no. Oh, lah, nalimpyo. Oh, abling nalimpyo. So dra atong kuno. Tiglining oh. Professional ba ka na mga idol? Si Inday Jenny. So taga ko na ha, taga Priati lang siya. Oh, ay. Oh, tara man siya mag-cleaning sa akong kuan, ingrown. Ang ingrown ay lagom na kayo eh. Kaputlo na na. <laughs> So more to mga idol, God bless and putol putol ta. <laughs>
Ganahan ka?
Ah, putlo naman na karon oh.
Putlo ng kuko ba?
Okay, lagom kayo. Diba?